At ayun na nga mga master, nag-uumpisa na siyang maglikot. Ayaw niyang ipagalaw yung mga paa niya. At takot din siyang kukuhan kaya natutrauma ata siya sa dati niyang groomer. At ang ginawa ko na lang, ginugunting-gunting ko na lang. Hi guys, mga master! So ngayong araw ay mag-home service na naman tayo. So ito lang naman palagi ang aking trabaho, home service lang. So tara, samahan niyo ako sa aking mga gawain. Ay mga master, ngayong araw pala ay ang home service ko ay sa Eliano, North Caloocan. Dito ngayon ang ruta ko mga master. At nag-uumpisa na nga akong magupit mga master. Patulog-tulog lang yan pero malikot yan. At ayun na nga mga master, nag-uumpisa na siyang maglikot. Ayaw niyang ipagalaw yung mga paa niya. At takot din siyang kukuhan kaya natutrauma ata siya sa dati niyang groomer. At ang ginawa ko na lang, ginugunting-gunting ko na lang. Kasi naiinis siya sa tunog ng razor. Ayaw niya yung tunog ng razor, gusto niya gunting na lang.
Hmm, ganda. Oo, tamo. Mm.
Kaya sa linggo pag ah, ano ako, ah, pakalas ng mga bote.
Sasalansan natin sa tubig. Tapos yung sopa ni tatay forty minutes. Hindi na natin.